<laughs> Hi guys, good morning. Ayan na po tayo, nagbabalik po tayo dito sa ating uh, vlogs. Ayan. So ang content po natin today ay um, isang klaseng isda na marami ang nagagawa. <laughs> Isang klaseng isda na maraming nagagawa sa isang putahe na isda, sa isang klase na isda, yung ating gagawin at itong ating ulam for today, di ba? So kagigising ko lang guys, hindi pa ako hindi pa po ako nagkape. So kagigising ko lang. So ayan na siya nga, ayun na nga guys. So kailangan naman na nating um maano yung ating mga ginagawa today. Kaya see ya! <laughs> Please watch this. Bye! <laughs> So ayan po guys ha. So iba talaga dito sa probinsya at iba din sa Maynila. Ang kaibahan naman sa probinsya ay lahat po ay kinakain. Hindi naman kagaya sa Maynila na kahit anong gusto ng kabataan na ipakain sa kanilang mga mga anak ay iba-iba. May, may schedule. Sa Miyerkules, ang schedule sa Miyerkules ay ay magmunggo muna tayo ngayon, muna tayo ngayon kasi kahapon nag-ano tayo, um, nagmanok tayo or nagbaboy tayo kasi Miyerkules ngayon. Um, tanghali naman, ay mag-ano muna tayo ngayon, mag-isda muna tayo ngayon kasi bukas mag-ano tayo, mag mag uh, magbaboy tayo bukas. Pag Huwebes naman, ay mag-ano muna tayo, mag, magnilagang nilagang ano muna tayo, nilagang ba- baboy muna tayo ngayon or adobong baboy kasi uh, Huwebes ngayon. Ah, bukas mag-ano naman tayo bukas, mag uh, mag mag-beef or magbaka tayo bukas, mag-ano um bulalo tayo bukas kasi Friday. Ay ano, ganyan, ganyan talaga ang taga Maynila. Uh, schedule talaga yung mga inuulam nila. Dito naman sa probinsya, kahit anong klaseng ulam kinakain, toyo, asin, mangga, lahat, or chichirya, inuulam na po yan dito sa probinsya. Magkaiba talaga. So ganitong ganitong klaseng pagkain naman sa probinsya ay kung anong klaseng isang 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 putahe lang na isda ay marami na po ang maluluto, like um sabaw, prito or kilawin. Doon naman sa, sa Maynila ay hindi ganyan. Iba-iba, di ba? So ayan na po guys ha. Dito na po tayo guys. Bye! <laughs> So yan siya guys. Pula, pula talaga ang hasang at itong isda to ay sobrang lansa na po. Sobrang lansa to na isda. Di ba pa no? Tamban.
Tamban.
At ayan po, ang ginawa ni Papa ay gagawa po si Papa ng kilawin. Yung pagkagawa niya ay ganun.
Luya pa.
So, ayan na siya guys. So, nakita naman natin na yung bituka ay tinatanggal po ni Papa at nilinis po talaga niya kasi para mas malinis yung ating isda para ready na po siya mamaya sa ating gagawing kilawin. Ayan guys. Um, nag-voice over po tayo kasi Dumidikit po yung ating video. <laughs> Dumidikit. Kaya yan lang muna guys ha. Bye! At syempre, yung iba naman natin ay para mas bongga or marami yung ating uh, magawa ay magprito tayo ng isda. Yan din ay masarap din yan sa prito. Yan ay yung ating kawali sa loob. So, ayan na po siya guys ha. Lahat po tayo dito ay nagtutulungan sa paggawa ng ating ulam. Walang ex- uh, exempted dito. Lahat po ay gagalaw. Mm. At si Mama naman ay naglaba. O, lahat. Yan talaga paborito ni Mama.
Nagalaba ako.
Naglalaba talaga siya. Kahit, kahit si Manas ka na, araw-araw ka naglalaba, Mama.
Si Mana.
Gabi, naglaba ka. Karon naglaba na ka.
Wala. Wala ko naglaba.
Ayan po guys, oh, may tanlad po tayo at luya at bawang para hindi siya malansa yung ating sabaw ngayon. Kasi ito, itong klaseng isda ay malansa talaga yan siya. Pero pagkaprito niyan ay dapat um, ano siya, crispy konti. Oh. Diba? Yan. Nilagyan na po ni Papa ng asin. Wala po lang pag nilagay na ano, na, sana. <laughs> Ito isda oh. Mm.
Oh, palitig dahonan ah.
Um, ito na yung isda. Lunod na pa.
Dahonan.
Launan ba? Ayan, nilagay na po natin yung isda.
Nauli dahonan.
Mm.
Ano may sibuyas Bombay da?
Ano may sibuyas, anak? So, ayan na siya guys.
Ay kuan.
Hmm.
Nalunod na po natin. At ito yung prito natin. Ayan. So, nilagay na po natin. Takpan muna natin guys. Okay. So, usok. Mm. So, ayan na siya guys. Oh, yung ating kilawin. Ayan guys. Oh, diba? At uh, inano na po ni Papa yung ating kilawin. Ayan.
Kumutag suka.
Inano ng suka. Piniga ng suka. Para matanggal tanggal yung lansa.
Para lang langsa.
Malaki naman yan. Yun ang ano guys, oh. Mm. Pero, oh. Mm. Ito naman, para mas masarap at sobrang anghang, ay anuin natin ang suk, ang sili, madaming sili guys.
Madaming sili.
At ito yung pagpapakla natin. Pagpapakla, ayan. Dagdagan pa ng sili, oh. At syempre, hindi mawala yung ating kalimbugas. Ayan, yung ating bugas na kalimbugas. Ayan, kalimbugas yung ating kanin for today. Oh, di ba? Masarap talaga yung kalimbugas, guys. Pag ganito yung ating mga, pag ganito yung ulam natin, mas masarap yung kalimbugas. Diba? Para mas malamig, inano na po ni Father ang kaniyang mais. Ayan na siya guys. Oh, piniga na po yung ating um, kalamansi. Mm.
At yan po yung ating mais. Sarap ng mais guys, oh.
May ayo ha pag Dagdagan na itong sili.
Dagdag sili.
Dagdagan ng sili kay dili manghang.
Para mas manghang at masarap. Dagdagan ng sili.
Pakaon dili. <laughs> Paningto na limpo mo na ni.
Dagdag pa pa. Mm.
Ano na?
Ano mga hilaw ko?
Ayan.
Masa masalang ang hilaw. So, ayun na siya guys. Ah.
Hindi ko ang sili.
Mm, diba? Lagay na po yung ating ingredients. Um, nawala yung mga pula-pula kasi sinala ni Papa yung, yung balat ng sili.
Kinuha, kinuha.
Tinanggal po yung balat ng sili para hindi maano. Ayan, lagay na po siya ng asin.
Daghan na kayo.
Mm. Pag ganito klaseng ano, um, kilawin, lahat po yan ay makakain lahat. Pero kung ayaw mo naman kumain ng buto, ng ulo, ay choice niyo po yun kung anong gusto niyo.
Ito nga bitsin to.
Ano.
Mga bitsin. Ito.
Mm.
Dito ila pamila.
Ano na ba, ano na pa pagpapakla? At salain na po yung kanila ang pampapakla natin na sa kilawin.
Tabon-tabon.
Tabon-tabon ang tawag dyan. Iwan ko sa taga. Oh, wala, wala, wala to sa Maynila, guys.
Wala.
Sa probinsya lang talaga yan. Mm. Salain na. Yan yung tabon-tabon. Mm, diba? At ilagay na po natin yan. Yummy! Yan. So, ayan na siya guys. Ilagay na po ni Father.
Isahog na.
Mm, ang sarap talaga siya guys.
Ayan yung ating sabaw, guys. Oh, ayan. Mm, sabaw natin. Diba? Tatlong klase yung ating naluto ngayon sa isang isda lang. So, ayan na guys. Kain po tayo. Ayan. May isda na po tayo. At ating kilawin. Oh, ayan na po sila guys. Kain na po tayo. Kain. At yung ating mais guys. Oh, sarap.
Hugas ka plato ka rin.
So, ayan yung mais guys. Oh. Ikaw naman.
Tara.
Ayan, oh, diba? <laughs> Oh, nagkapuan, nagkapupupo muna, oh.
Ikaw mo siyang gikilo.
Oh, ayan po si Anan. At ito yung ating uh, prito.
Come.
Ayan guys. Oh.
Yun na.
Udan.
Hamo mga bata, tawag ka.
Ay, nagkaon na to sila, oy.
Dali na.
Prito natin.
Pagkaon na ako.
Uy.
Mm.
Ano yun?
Okay man ni paputa dai. Ina na.
Dito ka, dito ka.
Wala kaya. Mandali ka. Akin yan. Ah, Tagalog na tani ro.
Kain na tayo.
Wala mo na ito tayo.
Kain.
Hmm? Hindi na ako.
Anawa gisulod karon ba? Pero ang pananaw sa atong
Mugas wala ko na sa plato. Weng!
Wala lagi na siya, binili lang. Binili siya, lain eh.
Magandang baga. Magandang.
Ikaw man makita, wala dito.
Ang yun, sawawa ka. Naon mga mga bata.
Kain guys.
Naroon galing mga bata pagkilaw. Hmm. Kami sa mga kilaw.
Ako, mandok ko.
Hmm.
Sobra man juju ako kakaon kasayang. Bisa na kami niya di.
Ano yung hindi pa ulit kay gagmay.
Bago man kuha ni kuya. Tabang ko ba mo niya.
Nakot ang gananan ko. Ganahan ako sa kuwan kay Bombay. Panakot. So, kuwan ba ka nang kuwan kinilaw? Ang kinilaw.
Magsunog kilaw.
Hmm?
Ah, kilaw ah.
Hugas ang kamot tuloy. Oh.
Gapon. Nanghugas na gapon kay.
Ano na ano, ulam? Ano ito? Ano ito? Cellphone. Cellphone, naya. Mm-hmm.
Live na lang ko.
Hmm?
Oh, kailangan kag mais.
Uy. Alang rin niya, basin mo.
Kailangan kag mais.
Pen! Kuya, bang ko?
Ganyan na nga siya.
Mm. Itong buto guys, makain talaga itong buto.
Magkunti ra. Apil buto.
Siguro may sabaw to, isda niya.
Na.
Inyo sa talin-talin.
Ha?
Na.
Hindi na.
Bang gani nga. Palpal gani.
Mau.
Mm.
Pakanin ko na. Tama ba? Kami humay dito, Luis.
Muna ang tao nga.
May bahaw.
Dali, dali kay pahilumon.
Kain guys. Pag ilang plato na yan, ma? Kamama, pangatlong plato na po ka, mama.
Ako pang-apat.
Ha?
Pang-apat pang ako.
Pang-apat na, papa. Ubos na guys, ah.
<laughs> Pang-apat.
Mm. Ubos.
Mm. Guys, busog na kami, guys. Busog na ako. At um, sila din, busog na rin sila. Naubos yung ating kilawin. Yung sabaw. Si Mother. Ang dami nakain ni Mother, ha? Simbahan. Na, ang dami yung nakain. Ubos yung sa ano niya, isda, prito, ubos, ubos lahat. Mm-mm. Mas masarap talaga kumain pag mais. Kaya see ya guys. Ah, see ya.
Bahada na mo.
See you next vlogs. Ayan.